Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa ating munting channel po para mag-discuss ulit ng another koleksyon natin po. Ayan, magandang tanghali po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, lalong-lalo na ang aking mga subscriber po. Thank you so much po sa aking mga subscriber po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang pera po na papel andyan sa ating harapan po. Ayan, yung ating nabili nakaraan. Ayan. Tanggalin natin sa shield. Ang pag-usapan po natin ay sampung pesa, ah, sampung piso po na papel. Ayan. Ito po ay limang piraso. Ayan, yung binili natin nakaraan. Ayan po. Ayan po, makikita nyo po, year nineteen ninety-nine po. Ayan. Year nineteen ninety-nine, limang piraso po, malulutong. Ayan. Ito po ang ating mga binibili na sinasabi ko, baka mayroon po kayo. Ayan, mag-chat lamang ho kayo dito sa ating YouTube channel po para pag-usapan ang mga bari, ang mga ganitong mga perang papel po. Ayan. Makikita nyo po ang imahe po ng dalawang lalaki nakaharap sa akin po. Sila po ay si Apolinario Mabini at Andres Bonifacio. Ayan. Hindi makuha, masyado malapad. Ayan po. Ilayo-layo natin ng konti. Ayan. Ayan. Bago tayo magsimula, kilalanin muna natin siya. Issue, Philippines po. Period, Central Bank of the Philippines, Republic, nineteen forty-six, up to date po. Type, Standard Circle, Standard Banknotes. Ayan, nabubulol na tayo. Years, mula nineteen ninety-seven hanggang two thousand one. Value, ten pesos po. Ayan. Currency, piso, nineteen sixty-seven, up to date po. Composition po nito ay copper, uh, paper cotton po. Ah, may haba po itong one sixty by sixty-six millimeter po. Hugis po nito ay rectangular. Demonetized na po ito. Hininto po ang paggamit nito noong December thirty, two thousand seventeen po. Number N two zero nine one three zero po. Reference number P one eight seven. Ayan. Dalawang klase lang po inilabas ng ating Bangko Sentral sa perang papel na ito. Dalawang klase po, may tinatawag sila po na Signature Estrada in Singson. Doon naman po isa, Signature Estrada in Buenaventura. Ayan, red serial number. Ito po yung atin. Red serial number kasi yun. Ayan po. Ayan po. Estrada in Buenaventura. Ayan po ang pangalan, Buenaventura in Estrada po.
Dako tayo dun sa isang variety po, yung tinatawag nila na Signature Estrada and Singson po. eight percent lamang po, wala pang presyo. Wala pong presyo. Ito tong atin po, ito ay nakapaloob dito sa isa. Ayan, sa yung Signature Estrada and Singson, eight percent. Wala pa pong mintage kung ilang piraso. Dito naman sa isa, itong hawak natin, Signature Estrada and Buenaventura po. Ito po ay registered serial number po. Ayan, ito po yon, limang piraso po yan. Malulutong, malulutong yan. Binili natin nakaraan to sa online, ayan po. Kasi nga gusto natin magkaroon ng malulutong, ayan. Ang percentage naman po nito ay thirteen percent, ayan. Wala pa pong mintage din kung ilang piraso. Doon sa ating Bangko Sentral po, numista dot com po, may presyo na po ito. Ang presyo po nito, yung uncirculated na hawak natin nito, katulad nito, ay four hundred twenty pesos. Ayan, pinresyohan na. Doon sa ating numista dot com po, may nagpepresyo na nito ng six point eight eight dollars. Doon naman po sa ebay dot com po, may nagbebenta na nito ng thirteen dollars. Ayan. Mayroon na rin nakita tayo doon nagbebenta doon, yung Signature Singson in Estrada po na eighteen dollars. Ito po, mayroon din nagbebenta doon na nine point nine nine dollars. Ang pinakamaliit po ay five point one seven dollars. Doon po sa Carousell P H po, may nagbebenta nito ng seller po ay si Eman, two thousand pesos po. Ayan. At mayroon din tayo nakita doon na eighty pesos per piece. Pero pangit, hindi na siya malutong po, hindi na malutong. Doon naman po sa isa, mayroon tayo doon Ray Coins. Yung Ray Coins ang pangalan po, nagbebenta nito ng malutong, nagkakahalaga po ng one five pesos po. Ayan. Sana naliwanagan tayo sa perang papel na ito. Ayan. Sumataas na rin pala ang mga presyo nito. Ayan, so hanggang dito na lamang po. Magandang tanghali po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Bye-bye. God bless po sa lahat.